Tayo na't magdiwang, maligayang tunguhin.
Maraming beses na akong dumaan sa bisitang ito, papunta doon, papunta sa kabila. Matagal na rin akong naghangad na makapasok sa bisitang ito.
Tayo na't magdiwang, maligayang tunguhin dambana ng Diyos. Sa kanyang tahanan, lahat tayo'y tanggap at pawang minamahal niya.
Si San Jose, ang manggagawa, ay matatawag nating icon of sacred labor, sapagkat siya ay isang karpintero, ngunit ang kanyang pagiging karpintero ay isang pamamaraan upang mapabanal ang kanyang sarili at mabigyang kabuhayan ang kanyang pamilya.
Sa kanyang tahanan, lahat tayo'y tanggap at pawang minamahal niya. Ibig ko na mihabag at ang inyong patawad, pagkakasala'y limutin at buhay namin tubusin. Tayo na't magdiwang, maligayang tunguhin dambana ng Diyos. Sa kanyang tahanan, lahat tayo'y tanggap at pawang minamahal niya.
Tingnan natin ang marangyang bisitang ito. Masabi natin na mayaman ang mga tao dito. Maganda at napagbigyan natin ng kaluwalhatian ng Diyos, pero hindi man lang ito ang pinakamahalaga na maganda ang bisita. Ang pinakamahalaga ay kayo bilang mga miyembro ay nagkakaisa, nagmamahalan at naglilingkod sa isa't isa.
Dambana ng Diyos sa kanyang tahanan, lahat tayo'y tanggap at pawang minamahal niya.
Kaya po, sa inyong pagpapamintuho kay San Jose, naway patuloy ninyong gumawa ng mabuti, hanapin palagi ang presensya ng Panginoon sa lahat ng aspeto ng inyong buhay.
Tayo na't magdiwang, maligayang tunguhin dambana ng Diyos sa kanyang tahanan. Lahat tayo'y tanggap at pawang minamahal niya. Lahat tayo'y tanggap at pawang minamahal niya.